Alam mo, maliit lang ang kaligayahan ng mga kababayan natin eh. Kaya ako gustong gusto ko yung ginagawa ni Presidente ngayon eh, mga kababayan ko eh. Honestly, kaya gustong gusto ko yung ginagawa ni Presidente Marcos ngayon na inaasikaso yung ating mga farmers. Inaasikaso yung pagbebenta ng 20 pesos na bigas sa ating mga kababayan. Tingnan nyo, yung makatanggap ka lang ng ganito sa araw-araw, mga kababayan ko, masaya na ako. Alam mo, nauulit at nauulit lang yung ginagawa ng tatay niya. Noon kasi 2 pesos per salop. Nakakaalala nyo ba yon? O sino nakakaalala? Noong panahon noon ng tatay ni Pangulong Marcos, per salop ho ang bigas. Tama ho ba ako, mga kapatid? Di ba? Magkano nyo mabibili yung per salop? 2 pesos and 50 centavos. Hindi man natin magawa yun, mga kababayan ko. Pero ang maganda nito, makakabili tayo ng murang bigas ngayon, which is mabibili na natin sa mga Kadiwa, sa mga Kadiwa store sa palengke, at kung saan saan.